Ayan mga kababayan, para makapagsimula rin si, ano, si Bal. Bigyan ko siya ng cellphone.
Maganda! Ang galing!
Dito yung charger sa loob.
Oh my God! Thank you,
<laughs> Okay. <laughs>
Thank you.
Mm-mm.
Ayoko na umiyak. Umiyak na ako kanina.
Mm-mm.
Kailangan ko na. Kung ano man yung mga mabalakid, kung ano man yung kaya ko to.
Kaya mo yan. Kaya mo yan. Lahat ng nangyayari, pagsubok lang yan.
Diyos lang yung kakampi ko.
Mm-mm. Oh, wag na huwag mong kakalimutan si God. Uh, hilingin mo kay God na
Mga kaibigan ko, mga hindi naman mga totoo yung mga
mm-mm. Ngayon, mag-isip ka mabuti yung gagawin mo ay para sa future mo. Magsimula ka kasi malaki pa ang chance, malakas ka pa. Bibigyan kitang pamasahe or budget mo, ha?
Ay, thank you. Daddy, sobra-sobra na ito.
No, it's okay. Gusto mo mabuhay ka, ang mapagsimula ka. Oh, bigyan kita five thousand.
Sobra, so, Diyos ko, sobra-sobra na yan.
No. Okay.
Okay na itong cellphone.
Hindi.
Ang dating hampas lupa, tingnan mo ngayon. Ako na ito ngayon. Si Percival Galo. Humanda kayo sa aking pagbabalik. Dahil wala na akong babalikan. <laughs> Joke lang. Thank you so much talaga kay Daddy Frankie. Well, sana matagpuan din niya kayo. Pero piling-pili lang talaga. Ewan ko ba kung bakit ako yung kanya natagpuan. Nang dahil yan sa ating Panginoon Diyos. Siyempre, cause Daddy Frankie S. Always nandyan. Parang si ano yan eh, si Brad Pitt. O kaya si Superman, o kaya dapat maging babae para si Darna na, no? Pero akong Darna. Ayan. Thank you, Daddy Frankie, so much. Love you. Si Chinese. What was that? You know? Mm. Sabihin ko na lang, mm. Huwag niyo akong hawakan, nakakadiri kayo. <laughs>
Ito yung tawa naman kapatid pa.
Ano sabi mo naman ka? Oh, thank you. Oh, bench.
Wow!
Of course.
Wow!
From Bench, of course. Of courtesy of Daddy Frankie.
Yeah. Pag nag-gym ka uli, babalik uli yung katawan mo.
Yeah. Ay, ibabalik ko na ang pagiging yagi ko naman. <laughs> Joke lang. Well, thank you so much, guys.
Yeah.
Andito tayo sa Pang Salamat Post. Maraming salamat sa Mercury.
Okay. Thank you.
Well, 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 thank you so much.
Thank you kay ano.
Oh my God, thank you for the company.
Thank you kay Pam.
Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Sige po. Sige sir, okay na sir. Thank you.
Thank you.
Wow, sexy na, ganda na.
Magkano po?
Wow! Di ba? Oh. Buhay na ang kuko.
Buhay na ang kuko.
Oo, di ba?
Talo kayong dalawa, o kita mo. Mm.
Oo, oo, sexy na.
Nag-post na.
Ay, ganda ko.
Oh.
Ang ganda-ganda ko. Ang ganda-ganda ko.
Ilaban natin sa gay. Mm.
Well, we have to go.
Magkano?
Bye.
Have to go.
two hundred lang po.
two hundred.
Ay!
Hala, hala!
Ay, Diyos ko. Grabe.
Thank you po.
Ang merienda nyo.
Di ba pala kami nagbabayad?
Wow!
Sorry, guys!
Thank
Oh my God.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you, guys.
Salamat.
Bye.
Guys.
Bye. Come back again here.
Yeah. Thank you.
Huwag mo dalhin yan. Wala na akong hanap buhay.
Thank you. Thank you so much. Joke. Sobrang gana talaga ng aking pakiramdam.
Yeah, masarap sa pakiramdam.
Oh my God, talaga siya. Mag-relax ako.
Oo.
Kaya ako na.
<laughs> Okay na.
Oo.
Okay. So, saan tayo ngayon? Ik- ngayon?
At ihatid mo na ako doon. Oo, tapos uwi na ako Batangas.
Ah, uwi ka na. Ikaw na uwi ng Batangas.
Mm.
Ihatid kita saan?
Doon, magpapaalam muna ako sa kanila siyempre.
Ah, okay. Sige.
Tapos uwi na ako ng Batangas.
Kaya mo na umuwi mag-isa.
Yes.
Are you sure?
Yeah.
O, sige, hatid muna natin kung saan natin siya nakuha.
Mm-mm. Thank you so much, Lord.
Walang anuman. Gusto.
Daddy Frankie, thank you. God bless.
God bless.
Ang Diyos na ang bahala sa'yo.
Okay.
At sa mga, sa mga tropa, siyempre.
Mm-mm.
I'm very sorry kung... Mm,
No, wala kang dapat uh, ipag-sorry.
thank you. Hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan. Kung luluhod ako sa'yo, ano?
Uh, hindi. <laughs> Ano ano man ang ano, ano ano man ang uh, nagawa namin, si God lang talaga yan.
Pero sabi nga,
Basta ipagpe-pray ko na sana ano, uh, makarecover ka na.
okay na ako.
Okay ka na. Tapos bibigyan din kita ng cellphone, gaya na sinabi ko kanina.
Ay, oh my God! Thank you so much talaga.
Okay. So ayan mga kababayan, para makapagsimula rin si ano, si Bal, bigyan ko siya ng cellphone.
Thank you.
No?
Oh my God! Ang bait talaga ni Daddy Frankie.
Ayan.
Oh, nakita niyo na, guys?
Pero take note mga kababayan, no? Hindi po ito sponsor ng Realme. Kaya ako to nagustuhan kasi uh, friendly user, maganda yung camera, at syempre affordable. Kaya Realme, I love you. Baka naman.
Realme, thank you so much talaga din.
Ayan.
Yan yung, hindi yan sponsor, chef.
<laughs> Sariling ano ni Daddy Frankie yan.
Ayan.
Oh.
Sariling bigay ni Daddy Frankie. Ayan. Naku, dami pang ibibigay.
Okay.
Pati yung kotse, ibibigay na sa
Oh, may headset pa yan.
Yung kotse, ibigay pa sa akin.
<laughs>
Anong kotse ba ito?
Anong kotse ito?
Ah, Toyota.
Toyota. Ay, salamat Toyota, ha? Bibigyan na ni... Oh, oh, Rosmar, baka, baka naman.
<laughs>
Rosmar, ha? Wag lang si Diwata ang ano, ha? Ako naman, minsan. Baka gusto mong tawagan ako or wala pang SIM card ito, ha?
Oo.
Mm.
<laughs>
Rosmar, SIM card, ha? Saka pampaganda ko, ha?
Hmm.
Lalo. Lalong kumanda.
Hmm?
Wag lang si Diwata. Kung hindi naman.
Ay, oo.
Ay, ah.
Pwede naman tayong bumili ng SIM card para mabigyan siya.
Oh, SIM card nga, daddy pala.
Mag-message na lang siya sa ano.
Ay, ayaw kong buksan muna ito kasi yung, yung kuko ko, ah.
Oo, oo, wag muna mamaya. Oh, masisira.
Masisira ang aking kuko.
Mamaya na.
Ayan. Kung bubuksan ko doon sa mga friends na mga hampas lupang tulad ko.
Oo.
Thank you so much talaga. Oh my God.
Huwag mong iwawala, ingatan mo yun.
Hindi ko talaga ito iwawala. Ilalagay ko ito sa aking sauce.
Oo.
Ayan.
<laughs>
Bibili ako ng bagong bra mamaya.
Mm.
<laughs> Thank you talaga so much. Thank you talaga, Daddy, sa pag iyong pag-aampon sa akin.
Mm.
For a while, na binalikan mo ato, binak, binalikan mo talaga ako ng akala ko it's impossible.
Mm.
Pero tinupad mo talaga so much. Ikaw ay isang napaka magandang ehemplo, siyempre, sa mga ibang ano, ibang ano dyan na talagang gustong tumulong. Pero kakaiba ka, pinaligo ako, ay, pinakain ako, pinaligo, pinag-shopping. Tapos, pinag-ano pa yun nung nail, yung nail spa, tapos nag-haircut pa. Ano pa ang gagawin nyo? Siyempre, kay Daddy Frankie. Of course. Thank you. God bless.
Ayan, thank you.
So, oops. Medyo tuyo na.
Medyo tuyo na.
Mm.
Buksan mo na.
Bubuksan ko na ngayon, guys.
Oh, buksan mo.
Ito na.
Nakasealed pa yan.
Oh, walang kano-ano abog-abog.
Ay, naturungan kita para hindi masira.
Walang gunting dyan.
Meron.
Ito na. Ang inaabangan ng lahat.
Oh, paano ba?
Ayan na. Si Daddy Frankie pa talaga nagbukas na. Ang kapal ng mukha ko. Kung na itong binigyan ako pa <laughs> siya pa nagbukas.
Paano ba? Wait.
Oh, nakakahiya masyado. Pati yung kotse nga ibibigay na sa akin eh. Ay, si Daddy Frankie pa.
Hindi ko mabuksan. Paano ba buksan to?
Kasi na ano, nahihiya ako sa mga aking mga kuko.
Tanggal.
Ang ganda kasi ng mga kuko ko, oh, guys. Oh, ganda. Ayan, si Daddy. Oh my God, yan na. Tinanggal na ang plastic. Oh, yan. Nakita nyo naman, guys, ha? Ay, masisira ang aking kuko. Ay, okay na.
Okay na. Ouch!
Ako, ako.
Kasi ma maarte na ako ngayon. Mukha na kasi akong mayaman. <laughs> Ang kalukuhan ko talaga.
Mayaman ka na.
<laughs> Lahat ng kalukuhan na sa akin na.
Oo. Ano ba ito?
Ay, ay, si Daddy Frankie. Wala kasing linis yung kuko niya. Pero itong kuko na to, galing to ng Palm Salon. Ayan.
Ay, nakaano pa. May tape, may tape doon. Taas, yung kabila.
Ito.
Ay, oo, oh, oh, my God.
Ah, okay. Kaya pala.
Dapat ang bunga ko ang lagyan ng tape. Para <laughs> kakatanda. <laughs> Ayan na! Ayan na, ayan na. Ang alin? Ayan na, ang alin.
Ayan na.
Oh my God! Ayan na. Oh my God!
Ayan na.
Ayan na. Oh, shit!
Ayan.
Ah.
Diyan yung charger.
Oh my God! Ayan na! Nakita nyo guys, ayun oh. Mm-mm. Sorry. Ako lang ang meron nito. Mm. Mm. Hi. My God, Daddy. Thank you so much talaga.
Ah, ito meron din siyang ano, case.
Oh. Oh. Kita nyo na. Ayan. May kiss yun, ha? Yan. Maganda. Ang galing.
Dito yung charger sa loob.
Oh my God. Thank you,
<laughs> Okay. <laughs>
Thank you.
Mm-mm.
Ayoko na umiyak. Umiyak na ako kanina.
Mm-mm. Wag ka na, wag, wag ka nang iiyak.
Maubos na ang luha ko. Mm-mm. Oh God. Eh?
Saan ka magcha-charge?
Sa tindahan, doon sa may ano, Flores.
Mm. Ingatan mo yan.
Ayoko na umiyak.
Oo. Huwag ka na umiyak.
Umiyak na ako kanina eh.
Oo.
No, parang maubusan na ako ng luha ata.
<laughs> Kailangan ano ka na, strong ka na para harapin yung bagong buhay.
Lahat ng problema.
Mm-mm.
Kailangan naman talaga yung gano'n. Dapat hindi ako nagpapatalo sa lahat ng mga problema talaga. Kailangan ko na kung ano man yung mga mabalakid, kung ano man yung kaya ko to.
Kaya mo yan, kaya mo yan. Lahat ng nangyayari, pagsubok lang yan.
Diyos lang yung kakampi ko.
Mm-mm. Oh, wag na huwag mong kakalimutan si God. Uh, hilingin mo kay God na
Mga kaibigan ko, mga hindi naman mga totoo yung mga yun.
mm-mm.
Parang ginagamit lang din nila naman ako. Diyos lang talaga. Doon lang ako nagkakaroon ng lakas ng loob.
Oo, magtiwala ka kay God.
Kaya nga ibinigay ka siguro sa akin.
Maging ako kasang kasangkapan lang din ako ng Panginoon.
Mm.
Alam kong may mabuti kang kalooban, alam kong may mabuti kang puso. Kasi kung ikaw ay uh, uh, hindi mabuting tao, siguro hindi tayo pagtatagpuin ni God.
Mm.
No? Kaya mula ngayon, mag-isip ka mabuti na yung gagawin mo ay para sa future mo. Magsimula ka kasi malaki pa ang chance, malakas ka pa, bago mahuli ang lahat talaga.
Sayang. Sayang yung oportunidad na ibinigay mo kung hindi ko gagawin sa kabutihan.
Mm-mm.
Eh, uwi na talaga ako muna. Papaalam lang ako sa kanila.
Mm-mm.
Papaalam ako sa buhay na ganito.
Sige, uwi ka talaga sa Batangas. Bibigyan kitang pamasahe or budget mo, ha?
Thank you. Daddy, sobra-sobra na ito.
No, it's okay. Gusto ko mabuhay ka, ang mapagsimula ka. Uh, bigyan kita five thousand.
Sobra, so, Diyos ko, sobra-sobra na yan.
No. Okay.
Okay na itong cellphone.
Hindi. Ito, para may budget ka papuntang Batangas. Mapagsimula ka. Alam, maliit lang to. May awan Diyos. Malay mo. Kaya nga binigyan kita ng cellphone. Baka sakali may makapanood sa atin. Marami tayong followers, marami tayong mga kababayan, lalong-lalo na nasa ibang bansa. Kaya kita binigyan ng cellphone para makontak pa kita. Baka sakali may magbigay sa iyo para mapagsimula ka. Pwede ka rin mag, uh, manawagan sa mga kababayan natin. Anong gusto mo sabihin? Sa page is three, three M, three million uh, followers. Tapos sa YouTube is uh,
Almost eight hundred. Almost eight hundred.
six hundred, eight hundred.
Almost.
Almost six hundred country.
Mm-mm. Mm-mm.
Si Daddy Frankie, tinulungan niya ako. Sobra. Binigyan pa ako ng cellphone.
Ito, ito, ito yung five thousand, hawakan mo sa'yo.
Tapos, inano pa ako ng, binigyan pa ako ng five thousand. Nauwi ako ng Batangas mamaya. Maraming maraming salamat talaga. Kung sino man po yung may ano ng loob dyan na gustong sumuporta. Kahit hindi naman pera o kaya ano man, sana i-like nyo na lang o kaya i-share nyo na lang yung Facebook o kaya TikTok o YouTube. Thank you so much. Percival Galo Quemada. Mapapanood nyo rin yan sa akin. Thank you.
<laughs> Yeah.
May, may, nagbablog din naman ako sa Daddy Frankie, sobra-sobra na to talaga.
It's okay. Gusto ko makapagsimula ka. No?
Tatago ko to dito. Naku, sa,
Mawawala. Ah, dito. Baka mawala eh.
sa loob.
Hilahin natin ulit.
Uwi na ako dito. So, paalam na ako sa kanila.
Mm-mm.
Ang bait. Diyos ko, ang bait nyo. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa iyong kabutihan at kabaitan na ipinakita niyo sa akin. Lalo na kay Daddy Frank. Pinagupitan ako. Linis ng kuko. Bagong damit. Shopping. Nag-shopping. Sa bench pa. Thank you so much sa bench. Sana naman, baka minsan mag-ano ka naman kayo ng ano. Bench pala yung ano ni sa ano. Ano yun? Alt, Altima, Walter Mart?
Walter Mart. Mm-mm.
Hmm. Walter Mart, thank you so much. Cause bench. Maraming salamat din dito sa Pure na Pure.
Pure na pure.
Hindi ko alam kung pure talaga ito.
<laughs>
<laughs> Ayaw ko nang umiyak, guys. Tingnan niyo yung binigay ni Daddy Frank. Eh. Tingnan niyo. At saka,
Try mo nga i-charge yan para mabuksan.
yung, ito guys, yung binigay pa, five thousand.
Ah, okay. Ito na lang. Bigay na lang natin.
Ayoko nang umiyak kasi iyak na ako ng iyak kanina.
Pahingi pa, dagdag eh. Ah, dikit.
Brand new, brand new itong cellphone na itong binigay ni Daddy Frankie. Ayan. Uuwi na akong Batangas, guys. August, September, October, November, December, January. Five months na ako sa kalsada.
Oh, bago pa lang talaga.
Ayan. Tapos, ngayon, uwi na naman ako ng Batangas. Well, actually, may trabaho naman ako. Chef naman ako.
Mm-mm.
International chef naman ako. Pero ngayon lang ako uuwi na naman ng Batangas. Pinapunta na ako ng amo ko. Of course. Ay! Shout out pala, Mama! Maribit Quiambao. At saka kay Dada, Chiche. Siyempre, Vito. Ayan, yung district manager ng Andok's. Siyempre, ayan. Yan yung boss ko. Sa, yung, siyempre, ko, yung kapatid niya, siyempre, si, si Colonel Ronaldo Vito, ayan. At saka si Kuya Edison Vito. Ayan. Si Major. Thank you so much talaga. Ito, ako ngayon na naman, mayaman. Ayun. <laughs>
Okay talaga.
Ayun. May bago akong cellphone.
Ito, ito, china, chinards ko.
Bigay ni... Mm-hmm. Bigay ni Daddy Frankie. Ayan. Tapos five thousand pesos.
Hmm.
Sana kayo din mabigyan. Pero dapat dapat pala ano yung
Picture kay Val.
Picture tayo.
One, two, three. <laughs> Isa pa. One, two, three. Tingin ka dito, Val. One, two, three. Ayan, para may picture kayo.
hmm,
Ginamit na yung cellphone mo. <laughs>
mag ano, bibili pala ako ng SIM card.
Mm-mm. Magkano lang naman SIM card?
Kailangan ko i-register, wala akong I D.
Kailangan, pag kailangan ba yun?
Mm.
Saan yung mga I D mo dati? Nawala lahat?
Ay, pero pwede kong passport ko.
Mm-mm. Kaya, nasaan ang passport mo?
Yung passport ko nasa Batangas.
Mm, okay ba?
Pero may may ano ko sa ano sa Facebook. Kaya yan.
Oh, pwede na yun.
Papa, yung unang ano, yung yung unang dinaanan ninyo.
Ah, ah, parang ang gusto lang niya is bigyan lang ng pagkain. Yung iba na gusto pera lang. Yun lang. Pero yung iba naman, uh, pinapaliguan talaga namin, binibihisan namin.
Tapos
After that, gusto nila. Marami na kaming, ganun talaga ginagawa namin. Yung mga nasa lansangan.
eh ako,
Tapos marami na rin kami dinala sa Mandaluyong.
eh ako, kaka, kakaiba.
Ikaw, eh, oo. Depende nan sa ano, kasi sabi mo kasi, ah, ah, parang nakikita ko naman na marunong na may pag-usap. Kaya, sa totoo lang, honestly, syempre, nakikiramdam din kami. Kasi alam mo naman ang buhay ngayon, maraming loko-loko.
Oh, mm, naintindihan ko.
Eh, lalo na sa'yo, ang laki ng katawan mo. Sabi ko, kusang gala.
Pumayat na nga ako.
Ha?
Pumayat na.
Kaya nga, eh, eh, nagkamay pa lang tayo. Sabi ko, ang lakas. Lakas ng katawan, lakas pa ng power. Eh, pag ito, halimbawa, kinuha ko kaagad, tapos pag nagwala, baka hindi namin kayanin. Siyempre, ang laki mo, lakas, di ba?
Hindi naman.
Strong.
Hindi, mm,
Mm. Kaya siyempre, nakikiramdam. Pero sabi ko, don't judge eh. Kaya binalikan ka talaga namin. Kaya thank you Lord kasi yun.
Salamat po, Ama.
Mm-mm. Eto, naging maganda na sana pag-pray natin na tuloy-tuloy na yung pagbabago.
Uwi na ako mamaya ng ano. Papapaalam lang ako sa kanila. Thank you so much sa inyo, guys.
Mm-mm.
Ayan. Batangas, welcome. Magpipiesta pa naman dun.
Oo.
Nandiyan na.
Sasakay, anong, anong ba sasakyan mo?
D L T V.
Oo, tama.
D L T V po. Well, hindi ko alam kung naku, wala na talaga akong may lalabas na luha talaga.
Kailan ka na umiyak?
Pagpapasalamat nila sa Panginoon talaga na napili mo ako na isa na
Mm. Mm.
Isipin mo, tatlo kami. Tapos ako yung isang na ano.
Mm-hmm. Oo.
Hindi ko talaga lubos maisip talaga.
Nilagay mo yung number ko dyan?
Number.
Ah, number mo? Okay. Sige, para ma para mapag-message. Okay.
Yung Facebook?
Search mo na lang to. Yan.
Mm-mm. Andyan na. Ah, okay. Thank you
Mm. <laughs>
so much. Oh my God. Feeling akong social ngayon. Dali. Dali lang. Dadamdam. Ay, ano, anong tawag nito?
Ah.
Ah, uh, ano ko to? Nanamnami ang aking kayamanan.
Oo. <laughs>
<laughs> Kung mayaman ako dati, mayaman na na ako ngayon.
Oo. Tsaka walang imposible. Kayang-kaya mo ibalik yun. Sipag at tiyaga lang.
Kaya ko naman siguro yun.
Kayang-kaya.
Kasi, ang taas ng pinag-aralan ko eh.
Mm-mm.
Kaya ko yun.
Kaya mo yan.
Hindi naman ako nagdodroga.
Oo.
Yan yung pinaka-hate ko talaga sa lahat.
Oo, wag na wag mo papasukan yun. Salam, salamat.
I hate drugs. I hate drugs. Basta kakayanin ko ito.
Mm-mm.
Pag-uwi ko ng Batangas, hmm, lifeguard.
Mm-mm. Magsimula ka ulit. Magsimula ka sa maliit.
Mm-mm.
Just mag-pray ka lang. Unti-unti.
Kailangan kasi talaga ang uh, prayer all the time.
Mm.
Kailangan talaga yan yung ipuporso mo.
Oo.
Kasi kung kulang ka sa panalangin, wala.
Magugulat yung mga kaibigan mo.
Kaya, isip ko na, ay ko.
Pagbalik mo, mm. tago mo yung pera mo para may pera kang ano.
Tatago ko to.
Mm.
Pa, kunwari, bubuksan ko doon sa kanila. Well, I'm surprised.
Mm.
I have a surprise for you guys.
Nabasa yung ano. Kar- may basa ba yung damit? Karga mo dito para hindi ano. Dito may karga yung damit na basa. Para hindi mapunit. Yan. May basa. Ayan.
Okay. Pinapapasok ko.
Yan. Kasi <laughs> ang ganda-ganda mo na. Hindi sila maniniwala.
Baka murahin pa ako ng mga yun. Puta ka, bagong gupit ka. Bagong manicure ka.
Oo. Ako nga hindi napaglinis, gaganon sila.
Hmm.
No?
Tapos ang ah, puti-puti mo, mas mukha ka pang mayaman sa amin.
Hmm. Oo, tama.
Ganun ang sasabihin nila.
Oh, mga ilang buwan ka pa lang pala, no?
Mapanghusga pa naman ang iba.
Mga six months, ganon. Seven.
May trabaho ako, umalis ako doon.
Mm.
Umalis ako na sa Mechorok. Sa Bitcanteen, ayan.
Hmm.
Bitcanteen, masarap ang pagkain dyan. forty-two na putahe. Ayan.
Oo.
So, pag, mag, pag, pag mayroong pagkakataon, babalik ako dyan.
Oo.
Ba, uuwi muna ako ng Batangas para magpahinga.
Oo, pahinga ka.
Mm. At nagpapasalamat talaga ako kay Daddy Frankie. Ayan. Sobra, sobra. Binigyan ako ng cellphone at saka five thousand pesos. Ayan. Brand new talaga, guys. So much. Talaga.
Para makapagsimula ka, ma-message mo yung mga friend mo, matulungan ka rin nila.
Mm-mm. Ito na, andito na kami sa Buendia. Ayan. Tapos, magpapaalam lang ako sa mga kaibigan ko. Tapos, uwi na ako ng Batangas. Guys. Ayan. Shout out sa lahat. God bless. Sana, ano, yung mas marami pang matulungan si Daddy Frankie. Ayan. I-share nyo na lang at saka i-like nyo na lang. Totoo to. Hindi to, hindi to sinungaling. Inano lang ako nila ano lang sa araw. Tapos ngayon, nung isang araw lang. Tapos ngayon, binalikan nila ako. Tapos ito na ako ngayon. Oh, di ba? Tingnan nyo na lang yung nangangalakal ako. Sila na ang mag-upload dyan ng picture ko yung before. Tapos tingnan nyo ako, pinag-shopping pa ako. Oh, di ba? Ang ganda-ganda ko. Bye guys. Thank you, Daddy Frankie. Thank you guys so much. Magugulat talaga sila. <laughs> Papaalam ako sa kanila. Mm-mm, God bless.
Ingatan mo yung...
Daddy!
Sige, bababa.
Oh my God! Hey!
Balitaan mo na lang. Okay?
Daddy, thank you.
Ingatan mo yung pera mo. Ingatan mo yung pera mo. Ingatan mo yung cellphone mo. Bye lang kayo. God bless. Bye-bye.
Ingat ka, ha?
Uwi ka na. Uwi ka na ng Batangas. Bye-bye.
Batangas. Daddy, thank you. Ang ganda-ganda ko.
Hatid na kita sa bus.
Kuha na niya ng gamit.
Gusto mo isakay na kita sa B L T B?
Magpapaalam muna ako sa kanila.
Oo, sige. Baka kasi mawala yung pera mo or what. Okay.
Akong bahala, hindi ko bibigay sa kanila.
Oo, sige. Mm-mm. Ha?
Thank you, Daddy.
Okay, okay. Gusto ko makauwi ka ng Batangas. Okay, bye-bye. Thank you.
Ingat ka. Thank you.
Sige, sige.
Ingat, Bal.
Okay.
Bye, Daddy. Baka mawala daw yung ano ko.
Okay, mga kababayan, nag-aalala lang ako mga kababayan kasi syempre, ano, ah, tawag nito, naging alcoholic siya. Pero nangako naman siya na babalik siya ng Batangas ngayon. Ilang buwan pa lang naman siya dyan. Uh, six months. So ipag-pray natin mga kababayan na malagpasan niya yung kanyang uh, uh, pinagdadaanan. Ah, dahil sa inyong walang sawang uh, pagtangkilik sa programa ng Team Daddy Frankie ay nakatulong na naman tayo sa isa nating kababayan na naliligaw ng landas. God bless po sa atin lahat. Mag-iingat po kayo saan man po kayo naroroon. Sa mga bago pa lang sa aking channel, ako po si Daddy Frankie. Ayan. At syempre, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo po ang aking YouTube channel. Sa lahat po na nandyan sa Premiere, maraming maraming salamat po. Sa lahat din po ng aking mga followers, thank you, thank you so much po sa atin lahat. Daddy, Pang, uh, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan. From Pangasinan, love you all and God bless.